Hello mga guys, this is Jimart Lauro Picardala, day in a life as a content creator. So ngayong araw nga pala, sasahod na nga pala kami. Bali alas singko na nga ako nagising at hindi na ako nagbibideo para mag-asikaso. Bali nag-commute nga lang ako dito at bumili na rin ako ng pagkain sa labas para hindi na ako bababa. Last vlog kasi bumaba pa ako para bumili ng pagkain kasi anong oras na din ako nagising. At dahil nakakahingal bumaba ng hagdan, kaya naman bumili na ako ng pagkain para hindi na ako bababa. At tulad nga ng sinabi ko last vlog, hindi ko nga magiging permanenteng kapartner si Kuya M P dahil nga maasin ako kahit kanino dahil wala yung partner ko. At ito nga yung pinakamadali kong trabaho dahil nakalukot lang ako at nakaupo. Kahit madali lang ang trabaho ko, hindi ka pa rin pwede maging kampante baka kasi mamaya may masunog at hindi mo naagapan ay naku, yari ka.
Kahit
At dahil nakatatlong C R na kami, kaya naman sabi ng kasama ko, pahinga muna daw siya. At habang ako hindi naman pagod na pagod dahil nakatayo lang ako at paupo-upo lang.
at
Bali nga kumukuha nga pala ako ng mga plywood kapag alam ko may butas at babagsakan ng mga baga.
tulad nga na nakikita niyo sa video, kailangan kong takpan yung butas na yan kasi baka mamaya may tao sa baba at matamaan ng baga.
Bali nga kumukuha nga pala ako ng mga plywood kapag alam ko may butas at babagsakan ng mga baga. At kapag may tinamaan nga kami, ako yung mayayari kasi nga ako yung lookout. Lahat ng nakikita kong butas na pwedeng abutan ng baga ay tinatakpan ko.
Dahil
Dahil baka mamaya magkasunog dahil puro sako pa naman yung nandito.
medyo
Paisi-isi nga lang ako dito dahil wala rin yung partner ko, wala rin ako magagawa.
malamang
Sa malamang pag nandito yung partner ko ay sobrang pawis na pawis ako dahil puro chipping kami. Minsan naman kapag hindi kami nag-chipping, ay nagpipittings naman kami.
update
Update ko nga kayo guys, dito nga pala ay break time na pala to, sumasayaw pa si Harvey. Ang problema nga lang namin dito ay wala kaming dalang tubig kaya naman pakinggan niyo yung sasabihin ni Harvey.
Ito ang aming tubig.
Dito nga guys, kakain na nga pala kami. Buti nga lang nakahanap ako ng lamesa.
mag-iisang
Isang buwan na nga rin kasi itong nakikita kong lamesa na to na hindi ginagalaw. Kaya napag-isip-isip ko na kunin na lang. Total naman kailangan ko ng lamesa.
bali
Bali eleven thirty nga pala yung break time namin dito. Kaso eleven forty na kami nakakain dahil naghanap kami ng lamesa.
minsan
Minsan lang talaga kami magsabay kumain ni Harvey dahil minsan nasa taas ako, minsan nasa baba siya.
minsan
Minsan pa nga guys, wala akong baon kaya naman lumalabas ako para bumili sa labas at doon ako kakain sa second floor.
pero
Ngayon dahil maaga ako nagising kaya naman nakapag-asikaso pa ako sa sarili ko. Bali nga ngayon pagkatapos ko kumain, hindi kagad ako matutulog. Kailangan ko pa kasing edit yung mga vlog ko kaya naman dito na ako nag-edit ng mga video.
nap
Napakatahimik kasi dito dahil lahat ng tao dito ay nasa baba. Iilan nga lang makikita mong tao dito sa taas. Halos lahat talaga ay nasa baba.
bali
Pagising nga namin dito ng alauna ay tinawag kagad kami ni Kuya.
pinap
Pababa nga kami sa second floor kasi daw kukunin na namin yung sahod. Uy, sahod! Bali nga dito guys, nag-aantay na nga kami ng alimak pababa. Bali maliit nga lang pala yung sasahurin ko dito at kay Harvey naman yung malaki.
ang
Sasahurin ko nga lang pala dito ay three thousand six hundred samantalang kay Harvey ay four thousand six hundred.
meron
Kasi akong absent kaya naman maliit lang yung sasahurin ko at sa kanya yung malaki.
bali
Bali nga sa susunod na sahod, malaki-laki na yung sasahurin ko at abangan nyo lang yun mga guys.
bali
Bali pangalawang sahod na nga pala namin to dahil yung una namin sahod ay one thousand eight hundred. So yung one thousand eight hundred na yun, kinaltasan kagad kami ng eight hundred.
kaso
Huy, grabe naman! Bali, ito nga pala yung sasahurin ni Harvey, three thousand plus O T niya nasa baba lang.
bali
Bali, ang pasok nga lang pala namin ngayon ay three days lang bukas, holiday na kami.
at.
Hanggang dito na lang guys. Please like, follow, and share. Bye-bye!